Good morning, good morning. Thank you Lord sa isang napakagandang umaga. Ayan, dito ang aking lugar mga kosa. Barangay Bugnan. Papasilip ko sa inyo yung barangay namin. Yung pinakatahimik na barangay sa Gabaldon. Dito po sa Barangay Bugnan, ang mga tao po dito talagang mababait at masisipag.
It's another fiery
Kung mapapansin nyo po, ayan, marami na ring bahayan dito sa aming barangay. Sa right side naman po, ayan po yung aming uh, school. Bugnan Elementary School. Ayan, dyan po ako nagtapos ng elementary.
it's probable and one
Alright mga kosa, malapit na tayo sa bahay namin.
door. School is bound. Let's go now and early out the door. Yeah, the wind is on fire, the day is getting hot. This is my desire to want to this party, yeah. Cool down.
Hmm. Ayan mga kosa, dito na nga tayo sa aming bahay. Ayan po ang aming bahay. Ayan lang, maliit lang po dito sa Barangay Bugnan.
It's another fiery out.
Ayan, ito ang aming bahay mga kosa. Ayan lang, ganyan lang. <laughs> Kamukha mo? Kamukha mo si tatay? Kamukha mo si tatay, baby? <laughs> Kamukha si tatay.
The out the door, yeah, the wave is on fire, the day is getting hot.
Kababa daw.
This is my desire to want to this party, yeah. Cool down. The wave is on fire, the day is getting hot. This is my desire to want to this party, yeah.
Choose daw, Han.
Vlogger mo, jowa mo, vlogger. Sa ilog na lang po tayo ka.
Flowers for you, mama. Flowers for you.
Wow, thank you, King King. Hindi pa natin nakain ng ganito.
Kung gusto mo ng malunggay, aabot ka lang pala dito ng malunggay, oh. Oh. And malunggay, guys, ito. Pag gusto mo ng malunggay, dito lang. Maraming malunggay, oh.
Paborito ni Makin yan.
Saging. Pag gusto mo ng saging na tuyo, andito. Natuyo na yung saging nila.